Yeah, pretty chilly. I've been trying to find me really well. Wow, silly yo, I be gone like Cheerio. Really though, swear we finna get the gold. You the GOAT, but the most been getting old. Standing still, yeah, I'm getting way too cold. Like it's uno dos, I go single on these hoes. Dozen songs, dozen shows. Guess that's just one way to grow.
Coach Brian Goorjian kinumpara si Brownlee at Pringle kay Michael Jordan at Steve Kerr. Hayden Blankley may posibilidad na hindi makakapaglaro sa Game 6 at LA Tenorio questionable pa rin sa Game 6. Kinumpara si Justin Brownlee at Stanley Pringle kay Michael Jordan at Steve Kerr. Ang tinutukoy dito ni Coach Brian ay dahil nakapokus sila sa pagbantay kay Brownlee at nakikita ni JB na open si Stanley Pringle sa labas at pinapasa niya ito dito imbes na siya ang tumira. Kaya nagkaroon ng 6 na 3-pointers si Pringle noong Game 5. Ito din ang ginawa ni Michael Jordan noon dahil palagi siyang nadadouble team. Segundo na lang ang natitira sa laro sa Game 6 ng Finals noong 1997. Sinabi ni Jordan sa kanyang coach na hindi siya ang titira ng last shot, kundi ipapasa niya ito kay Steve Kerr kung saan siya ay open.
Looking for Michael Jordan. Checks the clock. 5 on the 24. Here's Jordan. Did not have the shot. Seconds remaining in the fourth quarter. The Jazz take a timeout. Well, the question was, would they come double Michael Jordan? Stockton James, Steve Kerr, reminiscent of John Paxson in '93.
Dahil inaasahan ng lahat na si Jordan ang titira ng last shot ay napabayaan nila si Steve Kerr na libreng-libre sa mid-range. Yun nga ang game winner sa larong yon para muling mag-champion ang Chicago Bulls. Samantala, Hayden Blankley, questionable kung makakapaglaro ba ito sa Game 6. Ito nga ay matapos bigla na lang matumba nung patapos na ang laro at tila ay nahihirapan sa pagtayo at paglakad. Wala pang balita sa side ng Bay Area kung ano ang tunay na kalagayan ni Blankley. Bukod kay Blankley ay hindi pa rin sigurado kung makakapaglaro si Andrew Nicholson sa Game 6, pero marami ang naniniwala na maglalaro na ito pero hindi pa ito magiging 100% healthy. Kung hindi sila maglalarong dalawa sa Game 6 ay malaking tulong na ito sa Ginebra para makuha ang championship sa Miyerkules. Naging sorpresa din kay Coach Tim Cone ang hindi paglaro ni Glen Yang noong Game 5 kung saan sinabi pa nga ni Coach Tim na nakatulong ito sa kanilang panalo kagabi dahil wala ang kanilang main point guard, kaya makikita natin na minsan ay magulo ang opensa ng Bay Area. Malaking kawalan naman talaga si Glen Yang noong Game 5 kasi iba ang ball movement ng Bay Area pag siya ang point guard nila sa laro. Samantala, LA Tenorio, wala pang balita kung makakalaro ito sa Game 6 sa Miyerkules. Pero ayon naman sa kanya ay malayo daw ito sa bituka kahit naiika-ika sa pag-alis niya sa MOA Arena.
Ipagdasal lang natin na maging okay at maging ready si Tenorio pagdating ng Game 6.
When it's here, pretty chilly. I've been tryna find me really well. Wow. Silly yo, I be gone like Cheerio. Really though, swear we finna get the gold. You the GOAT, but the most been getting old. Standing still, yeah, I'm getting way too cold. Like it's uno dos, I go single on these hoes. Dozen songs, dozen shows. Guess that's just one way to grow.